Hello mga palangging, this is my vlog.
My God, you are earning money from Burjeel and in the vlog also. Khalas, Habibti.
I don't have money. <laughs> That's why I need vlog.
Always crying, always crying. One day I open in the meeting her vlog, okay? Suddenly, I was, what the hell is going on? <laughs>
The moon. The light. So what can you say? We're stuck. How, Monsi, what can you say? This is the most, you know, I like the nose of Monsi, no? Not like my nose. No nose, no bridge. Look, look. Rinoga. We're stuck, Rinoga. We're stuck.
അവിടെയാണ് പുള്ളി കച്ചെന്ന് പറഞ്ഞാൽ നമ്മുടെ ഇങ്ങോട്ട് ഈ കച്ചന്റെ പടം
Problematic na siya dahil.
വണ്ടി ചൂടാ ഈറ്റ് ഇതായിക്കണേ മീറ്റർ കാണിക്കണ്ടേ.
Sana nag-extend na lang ako dahil.
ഞാൻ അപ്പൊ അവിടുന്ന് ഇങ്ങോട്ട് എടുത്ത് ഇങ്ങനെ മീറ്റർ നോക്കി ഇങ്ങോട്ട് ഇന്ന് വന്നപ്പോഴാണ് ഒരു smell.
May dadaan ba ng nine ten?
Oo, dahil meron. Meron.
ഞാനിപ്പോ ദുബായി നിർത്തിയിട്ട് നോക്കിയതല്ലേ, അപ്പോഴൊക്കെ എന്തെങ്കിലും പ്രശ്നം.
Hi, Wasim, can I take video of you? What can you...
Malapit na tayo dito.
What? Hassan, say hi to my vlog.
Hello guys.
وين رايحين؟
You see this our Burjeel Turban always.
وين رايحين؟ Still early, we didn't reach yet. تعال.
خليه ولي.
Hassan, where are you going?
I'm going home.
You have car?
I don't have time to Burjeel anymore.
<laughs> I'm in vlog. Bye bye. You have car? Dai, where are you going?
Mapuli ko dahil malakat na lang ko. Dali na.
Bus is making your rain.
Oh my God.
Public bus, let's go.
Public bus. There is no public <laughs> bus. Iniwan na nila ako. Bye-bye. Dai, let's go public bus. Hoy! Nangihi na ang bus. Bye, bye-bye.
Siguradong may masasakyan tayo sa public bus.
So guys, ganito yung buhay namin. Exposure, exposure.
Vlog.
<laughs>
For today's video,
This is our life's goals after duty.
So-
In the middle of ADNOC.
<laughs> We're stuck in the middle of So, this is our, you know, Deerfields Mall.
So,
Reward after working so
yeah, after working so hard without no
<laughs> After working so hard.
We have to work, walk also hard after working hard.
After the hard work we had today, this is our reward. Naku, baka marami
Work, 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 and then but then walk, walk, walk.
From work, we're walking also. Oh, May apat na bibi akong nakita. <laughs> Mataba, mapayat, mga bibi.
May mataba, mapayat, matanda.
Ay, ako na talaga yung mataba.
<laughs> Ako yung mataba, day.
Ako na talaga. Yung B M I is twenty-five.
Mataba, mapayat, ma- matanda.
<laughs>
May apat na bibi, may matanda, may mataba, may mapayat.
<laughs> Sa tingin ko magte-trending ako neto, char.
Kerlin, magjowa ka nga dyan na may sasakyan.
Ate, magjowa ka nga ng may car lift.
Nasaan si Johan?
Mamaya si
Ito, mahanap ta, mahanap.
Ate, magjowa ka na ng may car lift.
Mahanap tayo rito mga patanis.
Kasi na nag-away sa bus.
Halika na, maghanap tayo dito mga patanis. Si Joanne papunta na dito.
Nasaan na si Joanne?
Kasi Joanne.
Papunta na.
Oh, ang laki-laki ng katawan niya kasi kaya ang tagal niya maglakad.
Naku, Joanne, wag mong ka pa.
Kala ko gutom na tayo.
Si Sir Mark, walang nangyari kay Mounjaro. Nagmi-maintenance na siya ngayon.
Oo.
No.
Dahil nasa vlog ako.
Vlog ka.
<laughs> Mag-car lift na lang tayo.
Ha?
Kaysa mag-taxi.
Pa-Cardiff?
Taxi, car lift?
Lift, lift, lift. May di ba may ano dyan?
Hindi, tingnan muna natin kung
First time ko magsakay ng night truck. Diba, ang dami na.
Hala.
Ang dami-dami araw na masisiraan ng bus ngayon pa.
Marami.
Baka, baka nandyan pa ang bus. Hindi tayo
Saan napunta yung kwan?
Hindi, si Joanne tawagan natin. Si Joanne ba naka, ano, nakaupo doon?
Saan napunta yung iba?
Wala.
Nag-ano?
Nag nag-hintay lang sila. Ang daming tao. Sabi ko sa inyo, balik na tayo.
Dami, day.
Puno ba ang bus ko kanina hapon?
Punuan. Ang dami nila, oh.
Atras, atras.
Sila.
Ang tagal pa natin mag-aantay dito. forty-three pa lang, oh.
Oo, parehas na tayo, parehas na. Maghihintay tayo ng ano, ano.
E di sana nag-O T na lang tayo.
Ang babalik, ang mga bebe, babalik na.
<laughs> Oh my God.
Tawagan mo nga, di baka kung nasa na, naayos.
Baka mamaya wala na sila dyan.
Ayun na nga eh.
Baka mamaya nakaandar na.
Tapos nagsisi tayo.
Tapos mamaya babalik ulit tayo doon. <laughs>
Survivor.
Nangyari.
Wala, baka wala na, oy. Wala ko dyan, Jo.
Ha?
Ah, okay. After come, go, after come here.
Guys,
No stop, stop there.
Yeah, yeah, yeah. Yeah, yeah.
Oo.
because we're stuck in the middle of, uh,
Paano niya tayo matatawagan?
Ha? May number ka na?
Paano niya tayo matatawagan?
Oo, tatawag.
in the middle of nowhere. Nowhere!
Nowhere.
Magmamakdo muna kami. Makdo, Makdo.
Ice cream na lang, di ba may ice cream na?
Yes, Day. Mag-ice cream tayo na lang.
Day, pagod.
Ano, Sunday.
Kabad trip na. Sana nagantay na lang ako.
Pag-araw. <laughs> Pag araw mo, araw mo talaga.
Totoo, kahit anong gawin mo, ano?
Correct. Hindi, alam mo yung ano, burnt toast theory? May dahilan kung bakit tayo na ano, nangyari. Kasi malay mo, may accident ahead of us na nag-aantay. Kaya tayo nang nasiraan ngayon.
Yes. Kaya, mag-ice cream na lang muna.
Kaya, mag-ice cream na lang tayo.
Mag-ice cream na lang tayo. Day!
Tara na!
<laughs>
Ice cream na lang tayo!
Arat na!
Arat na. Dali na.
Arat na!
O, paano tayo tatawagin sa loob?
Day, baka ma- baka maiwan man tayo ba?
Ha? Baka maiwan niya tayo. Ha? Baka maiwan niya tayo.
Tawagan mo siya. May number ka na.
Wala man tayong number niya.
Tawag yun. May number ka na.
Di ba sabi niya dito magsa-stop?
Hindi, sabi niya, after you come back here because the bus will not stop there.
Ah, okay, okay. Meron akong discount. Ah, meron akong free.
Ah, sige na, sige na. Dali.
Anong free? Gamitin na natin yung free na yan.
Uy, wala na daw ngayon french fries sa ano, sa itong sa mga, eh, di ba may six dirhams lang na french fries? Arat na!
Arat na. Ang ganda ni Ate Agnes, oh.
Ay, di ba may six dirhams lang?
Arat na.
Arat na!
<laughs>
Sakto na!
Day, saman.
Puro ano, puro stop.
Pull, day, pull.
Tinitingnan mo na baka mabago ko muna.
Oh, day, uwian na daw.
Uy, ana. Ay, ay, patola man ako. Akala ko yan. Ay, twenty-four seven to? Ah, manlilibre sa Agnes ng ice cream. Si Agnes na talaga, ano?
Happy mga bata.
Happy na, happy.
Thank you po. Day, kanino to, Day?
Uy, di atin yan! <laughs>
<laughs>
Paborito yung french fries.
Yung french fries.
Dapat may extend ako dahil kasi na-late nga ako, di ba kanina? Nag kami nag-away sa bus. Late ako twenty minutes. Ano oras ba dumadaan doon? Di ba alam dumada, dumadaan sa amin, may nine oh
Yung
Let's go, let's go, let's go.
seven? Before nine oh seven, ano oras?
Sino maghahawak? Let's go.
before nine oh seven?
Mga eight forty-five?
Uy, french fries, oh.
Pangyayari. Mm. Ano masasabi mo dahil naiwan tayo, Day?
It's fine. At least, um, I got my reward.
At least naka-ice cream.
<laughs>
Ang arte-arte mo, be?
Ito sa'yo, te. Ano sasabihin mo?
Wala. Thank you kasi naka-ice cream ako.
Saan na ba si Carilyn?
Plus french fries.
Kaya nga.
O, diba?
Si Richard na maraming jowa.
<laughs> Maraming jowa. Nakaulag.
Kailangan yan, di ba?
O, magchismis muna tayo.
Gusto man tayo, nakarecord mo.
<laughs> Ano, ano, ano?
Ha? Punuan.
Ano
Ano, ano?
Dumaan yung
Dahil walang basurahan.
Tinapon ng ganito.
Hoy, hindi pwede.
Ala, kukunin ko man yan, oy.
<laughs> Pag tinapon mo yan.
Pinapaano ko, pinapaano ko lang siya sa ano, sa vlog, oh, ganito.
<laughs> Ay, pag tinapon, may multa.
Kunin. Pag tinapon, ah, where is camera?
Kasi may camera. Ayan o. May camera.
At least kinuha ko naman, oy.
<laughs> May multa. Nako, may camera. Tapos,
Tinapon.
tinapon ng staff.
Ngayon, hintayin ang message.
<laughs> Hintay ng message. Hindi ka naman makikita ba pati identity mo?
Ha?
Pati identity mo makikita. Where, where, where? Say bye-bye. <laughs> Nandito na daw yung, ano, ano daw, car?
Thank you.
Car?
Nandiyan na daw yung ano.
Tricycle.
Car! Nandiyan na daw yung car?
Tricycle.
Andiyan na yung car.
Car!
Tricycle.
Yung car, car van. <laughs>
Die car! Nandiyan na ba yung car? <laughs>
Meron tayong car, pero car van siya.
Car van siya. <sighs>